For today's video, tinola nga isda sa bato kung tawagin. Talakitok man tingali ni, basta kuan na siya kanang isda sa bato. Ayan na yung mga ingredients niya, pechay para lami. Kamatis, sibuyas, sibuyas dahon, sili, tapos gibutangan nako sa tiyan niya og luya. Kana ang atoang sud-an sa atoang panihapon. Butangan og gamay nga tubig. Pasensya na sa kaldero kay sa kahoy ko magluto, maong itom na siya. Kana kamatis. Ibutang ang sili og sibuyas para humot ang atoang sabaw. Kinahanglan naay sili nga kulikot, asin. Kana ibutangan na ang betchin para talagang malasa. Dibutang sa naglagablab na apoy. Maong itom na ako ang gilutuan kay sa kahoy ko magluto para lami. Pagbukal sa tubig, ibutang ang dakong isda nga lami kaayo. Mao na siya. Bukal na, ibutang na nato ang atoang pechay. Butang na nato diha ang atoang pechay kay nagbukal-bukal na siya sa kaitom. Kasi nga kahoy kasi yung ginamit sa pangluto diyan sa kahoy niluto kaya maitim, no? Talagang iitim siya, oh. Kita nyo naman, napakaitim. Napakasarap na ng sabaw nito ngayon. Lami kaayo na. Oh, kanina siya. Mao na ni ang nahuman niya. Natanggal ang ulo. Tungod kay ako anang gisupsop ang mata.
Talakitok pala.
Apay paksiyo. Kani ang lami. Oh, mangaon na ta. Kainan na. Kainan na, oh, nilipat-lipat pa. Para makita talaga dyan yung malaking isda na yan na nag-iisa lang at napakasarap ng sabaw niyan. Oh, ikot. Ganon. Oh, paano ba? Kain muna ako ha. Yan. Enjoy watching, everyone, and please don't forget to subscribe, like, and share. Marami po akong mga playlist na pwede nyong panuorin at tingnan. Mas marami pang mga mukbang video dyan na matatakam kayo.
Yung mga buong manok na talaga namang nilantakan ko ng todo-todo. Eto. Yan. Marami pa kayong makikita dyan sa mga playlist ko. Makikita nyo. Tingnan nyo lang. Kaya naman, isang like and subscribe naman dyan, mga madlang people. Thank you very much. Thank you, thank you for watching. Yung paksiw natin. Ayan na. Yes.
Ipo!
Mga katong bahaw kuan na to, di na to pwede. Akin na dito, be. Lagyan natin ng bato. Sila Cecil na.
Ip! Hey! Tuha! Napanel! Ibe! Una! Ah!
Masyadong OA. Obvious masyado. Malamang ikaw yung papanalunin kasi kung talo ka, wala na, tapos na. Ang history ng genus nyo.
Mao.
Katong yung kuan mahal no, tong taga dito no. Pero mag-ina ba?
Hindi?
Yung namatay ba?
<laughs> Murido ulo.
Masense mo talaga si Kuya Eric ba inggitero kasi nung pagka-blessing nito. Siya yung katangi-tanging nagtanong dito. Kailan ipalit ni mo lagi? No? Napagtanto ko na ganun yung ugali niya nung pagkwento ni Kitkit na kinahanglan ako'y mauna sa iba.